Good afternoon. Maulan guys, no? Maulan ngayong hapon. So dito tayo sa bahay ng kapatid ko. Dahil ako ngayon ang nagtatao dito. So dito rin ako natutulog. Yan, dito ako natutulog. May gamit tayo dyan. May sarili tayong laptop. Kasi nandito yung gamit ko ng sounds. Andyan yung mga lights and sounds natin. Tapos kanina dumalaw na dito si San Roque. Ayan, si Senyor San Roque. Dumalaw kanina dito. So maraming mga nagdadasal, oh. So may pamerinda tayo. Yung mga juice, ay may sobra pa nga eh. Tapos tinapay. So malakas ang ulan, kaya hindi kami ngayon makaalis-alis dito. So maglalambat sana kami ngayon. Kaso malakas ang ulan. Antay lang na namin humupa muna yung ulan. Pero posibleng walang ano to, hupa. Eh baka susugod na lang to sa ulan. So, uwi din ako mamayang gabi dito. Kasi andito si Senyor San Roque. No, pailawan natin yan. Si Senyor San Roque. Lagyan natin ng ilaw. So, maulan. Ayan o, maulan tayo, maulan. Yan na, maulan. Puno na rin yung tubig ang drum. So ayun, may mga nakatambay tayo dyan na gagawing pangkisame. Mga bahi na nyug. May ano na yan, nalagyan na ng krudo at neptalina. Tapos yung kawayan na mga pangdalana. So andito tayo ngayon sa ano, sa Gamhon. So maulan. Tapos yung baka, may nangangalsada pang baka, oh. Tapos bukas babalik natin tong upuan. So ito yung mga gamit natin sa lights and sounds. So, kailangan i-repaint. Kailangan natin i-repaint to para gumanda ulit. Kailangan itong mapintahan.
Kailangan ma-repaint siya. So, binuksan ko lang. So, dito yung mixer natin. Ayan, oh. Hindi pa tapos to yung bahay ng ate ko. Bali, sa susunod, yung gagawin namin dito, sa next vlog ko, yung kisame. Lahat to. So, lalagyan ng kisame buong bahay. Tapos, meron din tayong tiles. Ayan. May tiles din tayo na gagamitin para dito sa ano, itong flooring. Flooring na ito. Ita-tiles yan simula dito, kwarto, dalawang kwarto at hanggang kusina. Diretso na yung kusina. Isang tiles lang lahat. So, ito yung lababo na kulay. Tapos yung tile frame ay gold yung nilagay namin. Ayan. Ayan yung tiles niya. So, hindi pa fully finished to. Ayan. So, naka-tiles na rin yung CR. Ayan. May laboratory na dyan. Oh, ayan. Okay na rin, oh. So, to tiles na to, kami na rin ang nagpili ng kuya ko. Tapos tatlo lang kami ni Aldrin dito ang nag-install. Kaya, ayan, yung ano niya. Lalabas ang tunay na ganda nitong tiles nito pag ito'y malagyan na ng skim coat or mapinturahan. Pero una muna, skim coat. Skim coat muna ito. Tapos, bago pintahan, yung loob muna. Kasi yung labas, wala pa. Hindi pa muna pinturuan.
So may malunggay, ayan. At ayan na rin yung pangmalakasan naming pantra service. Pangmalakasang pantra. So malunggay, ito yung kawayan. Gagamitin dalana or patungan magkesame. Ayan. Ayan yung kukulumber. May 10, 12, tsaka 8 yung haba ng mga kukulumber. So ito naman, itong makapal na to, ilalagay dyan. Dito, ilalagay yan dyan. Paikot dun para maging guide at stopper ng panambak. Kasi tatambakan to. Simula dito sa kanto, ayan. Para pag umulan, kasi pag malakas ang ulan dito yung flashing, si kanal na yan, oh. Ayan. Drainage. So kailangan may pilote. Pilote ang tawag. Nasa pabahay kami. Dito kami sa Gamon. Sa pabahay. Kasi ayan, sa likod namin, puro pabahay yan. At ito na yung sinasabi kong drainage. Ayan. Nasa likod lang yan, oh. Ayan lang. So, next vlog naman natin dito, project ay dito. Yung kisame daw muna, kisame. Ikisame natin to. So, dalawang panday at wala nang labor kasi nandito naman ako. Hindi, dalawang ano lang, pinaka-labor natin na panday. Yan, kay kisame to. May solar naman tayo dito. If in case naman. Ayan. Si Senior San Roque. Sana maraming blessings na darating sa pag-akyat mo dito sa bahay ng kapatid ko, San Roque. At siyempre sa lahat ng mga deboto sa iyo, naway bigyan din ng mga blessings sila sa anumang uri ng paghahanap buhay. Number 1, yung lakas ng katawan. Ng mga kababayan natin din, no? Mga deboto ni San Roque. Ayan. <clears throat> Ayan, si San Roque. Nandito sa bahay. Ito, hindi ko na video ito yung nagbabarnis kami ng ano, ng kahoy doon. Kasi nilabas ko dito, nag-sound check kami. Nilabas. So, next natin palabas dito na siguro. Paharap doon sa kabila. Para ma-sound check natin. So, nandito yung mga wires natin. Ayan, mga wire. Tsaka may tripod stand, light stand natin nandito. Nakatago lang. So, yun, sad to say, hindi pa rin humuhupa ang ulan. At uuwi na sana kasi maglalambat kami. So, hindi rin makapaglambat dahil maulan pa. Yun. Pwede naman sa solar kasi ilaw naman tong solar. Ano? May solar naman tayo eh. Ayan. Ilaw na rin yan maya maya. So, naka-close na rin yung mga bintana, pati pintuan sa exit. Okay. Check na natin. So, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. Alright. At maraming salamat po sa nag-subscribe at sa pag-like ng aking video at sa hindi po pag-skip ng aking ads. Maraming salamat po. Malaking tulong po na hindi po nag-skip ng ads kasi po yung tawag dito, ang revenue po natin para madagdagan po kasi nasa around 60 pa lang po yung revenue natin. So Alam ko mahirap, matagal, mabigat yung 100 USD kasi hindi pa naman tayo famous na vlogger, wala pa tayong community na supporter. So, yun. At saka, tiis-tiis na lang sa pag-upload ng ating mga video. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa sa lahat po ng aking mga subscribers at mga silent viewers. Maraming salamat po. At sa pag-like po at sa pagpapanood ng aking video, maraming po salamat sa inyong lahat sa inyong suporta na walang tigil na pagsusuporta at panonood sa aking mga vlog. Maraming salamat po sa inyo, mga kasimanwa. Peace out.